Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng masarap ko na ulam. Uh, ulam ko lang siya kasi asawa at saka anak ko hindi kumakain ng uh, ganitong ulam. Ayan. Kaya ako lang, kapag ka ganitong mga ulam, ako lang kumakain. Tapos yung anak ko kasi is allergy. So hindi talaga siya makakain. Tapos yung asawa ko ayaw ng, ng ganitong ulam. Ay gusto niya, gusto niya ng isda pero hindi makirel. Ayaw niya ng makirel na isda. Kaya ayan, ako lang ito. Tapos itong, itong isda ko is uh, libre lang, bigay ng katrabaho ng asawa ko. Uh, mahilig mag-fishing tapos ayaw, hindi siya kumakain. So binigay niya sa akin lahat bago mag uh, bago mag um, ano siya, winter, early autumn, nag nagfi-fishing siya. Tapos ayun, ang madami siyang nahuli kaya binigay niya sa akin. So ito na nga ang um, ang um, lulutuin ko ngayon. Una is piniprito ko muna siya. So habang piniprito ko siya is uh, nag-prepare ako ng mga kakailanganin ko sa aking ulam. So hindi ko talaga makalimutan ang uh, lemongrass kasi masarap siya. Ma masarap siya kapag may lemongrass, tapos sili, luya, sibuyas at saka bawang. Tapos uh, sinamahan ko na din siya ng um, spring onion. Ayan. Tapos uh, maraming kamatis. Tinanggal ko yung pinakaunahan ng kamatis kasi parang merong ano doon sa gitna. So hindi ko na lang siya isali. Ayan yung isa. Dalawang, uh, dalawang uh, malaking uh, kamatis yung uh, gagamitin ko nito. Masarap to kasi 'di ba ang kamatis is manamis-tamis na maasim-asim. So masarap siya ihalo. Ayan yung ano ko. Isang ano lang, isang isda lang ang ano ginamit ko. Tapos hinati ko siya sa dalawa. Ayan, piniprito ko muna siya. Tapos ayan, tapos na siya. Kasi lulutuin pa natin yan maya-maya. Tapos dito is sa bagong ka kawali, nagpainit ako tapos lagyan ng mantika para igisa ang sibuyas, bawang, luya, sili at saka tanglad. Ayan. Sinabay-sabay ko na lahat ang paggisa kapag ka naka ano kayo sa akin, nakasunod is ganyan talaga ako magluto ng ano ulam. Tapos ilagay na ang kamatis. Tapos yung kamatis is igisa ng maigi para maano siya, parang anong tawag niyan? Madurog-durog na siya para masarap siya.
At saka matanggal din yung balat niya. Tapos lagyan ng pangpalasa na pepper, garlic, onion powder, at saka ginamit ko is Norwegian seasoning at saka fish sauce. Ayan yung pang pangpalasa ko palaging ginagamit pag nagluluto ako. Ayan, igisa lang ng maigi. Masarap na siya tignan, 'di ba? Kamatis. Igisa ng maigi, ayan. Tapos, um, ano na siya, tinanggalan ko yan siya ng ano, yung balat ng kamatis. Tapos, syempre, hindi na on yung, yung cam ko. So, nilagyan ko na siya ng tubig. Tapos, nilagay yung pritong isda na mackerel. Tapos, ilagay ang eggs. Kayo na bahala kung gaano kadami ang ilagay nyo. Basta sa akin, dalawa lang yung nilagay ko. Ayan, tamang-tama yan kasi ako lang naman ang kakain. O, diba? Tignan nyo, ma masarap na siya tignan. Tapos, ilagay na ang spring onion. Tapos, halo-halo lang ng kaunti. Ganyan, ganyan. Ang sarap, diba? O, kayan. So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisulat sa uh, tanong ko kung anong isda ang gamit ko dito sa aking sarsyadong isda na ulam. Ayan, sana ay nagustuhan nyo ang video ko for today. Maraming salamat sa inyong lahat sa ta palaging sumusubaybay sa akin. Ayan, kakain na muna ako at ready na ang aking ulam. Tingnan nyo. Tapos nilagyan ko ng coriander for toppings. Maraming salamat sa panonood.